Friend Reme.
Anyway, hindi naman nakalampas sa mata ng mga netizens ang anak ni Jericho Rosales na si Santino. Chika ng mga netizens, tila bagay umano si Santino kay Kathryn Bernardo. Maalalang inintriga din si Jericho Rosales kay Kathryn na bagay din daw silang dalawa. So sino sa tingin nyo ang mas bagay kay Kat, mga friendship, ang tatay o ang anak na si Santino?
Ay, parang nasa debate na tayo, ha?
Oh, di ba?
Oy, alam mo,
Kasi,
Oo.
sa totoo lang, ang dami nang siniship kay Kathryn, ha.
Hmm.
oo.
Magpa-picture lang si David Licauco. Oh.
Mm.
Tapos si Jericho Rosales.
Oo, ayan na. Correct.
Oo.
Diba?
Pero yan kasi nagsimula yung mga friendship nung mag-post sa kanyang social media account itong si Jericho ng pagbati ng happy birthday kay Santino.
Oh.
Oh.
Sabi niya, may rock, compass, sabi niya, may kalaban sa steak, di ba? Jericho, ang sweet ng messages ni Jericho kay Santino. Tapos yun nga, yung mga comments sa ilalim na ayun, bagay sila niya. Kasi ang gwapo ni Santino, ang tangkad pa. Ano to, football player eh, di ba?
Mm.
Ang tangkad, model, ang tangkad sa, ay bagay kay ni Kathryn.
Kathryn.
Etong si Jericho, di ba?
Mm.
Nakita silang jogging-jogging. Ay, pwede sila, bagay sila, magawa sila ng movie together, di ba? Ganon.
Talbog.
Hindi, si Jericho naman, nagpahayag naman ng interes na gusto niyang makatrabaho kasi si Kathryn.
Kaya, oo.
Oo, yon.
Ngayon, nire-rate naman sa anak niya.
Pero yung tanong, sino mas bagay, yung anak o yung tatay?
Siguro sa anak na lang ako.
Mas fresh, mas kasing edad.
Oo, mas press. Oo, tama.
Oo, ako rin.
Correct.
Ako muna sa tatay.
Sa anak.
Ay, gano'n?
Oo.
Oo, kasi parang pinag-uusapan natin nito yung paggawa ng ano, ni pelikula.
Magawa mo ng movie.
Hmm.
Mas bagay syempre yung si Jericho tsaka si Kathryn.
Hindi, 'pag nili-link talaga, yung relasyon
Ah.
Paglilink, oo.
talaga.
Sa anak, di ba?
Oo, ikaw
Oo nga.
Kaya gagawa ng
mare?
Sa anak, sa anak.
sa anak.
Sa anak?
<laughs> Bata-bataan, di ba?
Kaloka, oo.
Oo.
Correct.
Pero syempre wala naman kaming against kay Jericho o yung mas nakakatanda, 'di ba?
Oo, love na love namin si Echo.
Oo.
Oo.
Correct. Ay,
Kaya lang mas bagay muna sa anak.